Po?
May pambomba ka.
Ito po.
Ah, ano, bakit kasi ako eh. Papanginan ko lang sana ng hangin.
Ah, papanginan mo?
Oo, oh, doon ko na lang papapulkanay. Baba ka muna.
Diretso muna natin. Masisira ang interior eh. Meron anong flat mo na to?
Opo, hanggang doon lang po.
Ha? Ay, nakaano na yan. Yung interior, umuwi po na ng ganun. Kaya hindi siya madiretso. Ang mangyayari niyan, tatanggalin talaga yung interior kasi naipon na yung ano, yung interior. At tatapalan lang natin diretso.
May, may pang ano po kayo?
Ha?
May pang vulcanize po kayo?
Ah, meron meron. Ayun. Pakita mo yung butas.
Tama.
Ayan o. Ayan o. Yung dating tapal, nakaangat na. Hindi na siya nakadikit.
Naghahanap nga po ako. Ito lang yung anak ko. Wala. Kasi may vulcanize.
Ayan, okay na.
Sir.
Tingnan natin, baka dalawa yung butas eh.
Ano ano, tulungan sir. Ano, ano,
Okay na, isa lang yung butas.
na lang po.
Tingnan natin, baka may nakatusok eh. Sir, pahawak ako na ito. Ito, ito, ito.
Sir, may ano ka dyan?
Ay.
Sticker ka dyan, idol?
Ah, sticker. Ito, sir, oh. Ah, tulungan ko muna ito, sir, kasi may kasama pang mga bata eh. Eh, naplatan. Ah, tulungan ko muna, sir.
Ah, pre, okay na. Pre, i-testing mo muna. Ikot ka muna ng isa para sure ball tayo na makakauwi kayo.
Okay na, sir.
Ano?
Okay na, sir.
Ah, okay na?
Okay na po, sir. Thank you.
Makakauwi na kayo niyan.
Opo, thank you po.
Saan pa ba uwi nyo?
Kakainta po.
Cainta pa kayo?
Opo, dito lang po sa ano. Sa...
Malayo pa pala kayo. Andito pa lang kayo sa Angono eh.
Oo nga po. Thank you po, thank you po.
Eh, ingat. Ingat sa biyahe ah.
Opo, thank you po.
Sige, ingat.
Po, pwede magbigay ako sa'yo kahit kung ano lang.
Ha?
Pwede akong magbigay sa'yo ng kahit yung bayaran ko lang yung pantigit.
Ay, huwag mo na alalahanin yung pre, hindi ako naniningil. Ang mahalaga, makauwi na kayo.
Thank you po, thank you po.
Sige, sige.